Ka nag-iipon para sa future mo, patay ka ngayon. Sa bagay kasi, no, healthy ka naman, di ba? Kaya hindi ka nag-iipon. Sa bagay, yung kumpanya mo naman, stable, di ba? So, walang problema. Titignan mo yung mga kapamilya mo, ay, mukhang mga healthy naman to, hindi magkakasakit. O sige, okay lang. O, alam mo kasi, life is good at throwing you crazy surprises. Biglang may plot twist yan. Bukas magugulat ka, may plot twist. O next week, handa ka ba sa plot twist ng buhay mo? Bigla na lang may magte-text sa'yo, o kailangan mo ng 300,000, o patay ka ngayon. Tatandaan mo, ang buhay ay unpredictable. Do not make these crazy assumptions that life will be smooth sailing. Kailangan mong gawan ng paraan yan. Kung hindi ka makaipon, simulan mo na. Gumawa ka ng separate na account para makapagsimula ka na. Ilang taon ka na ba nangangarap na magkaroon ng ipon? Wala pa rin hanggang ngayon. Hindi ka pa rin kasi seryoso. Sasabihin ko sa'yo, nasa huli ang pagsisisi. Pag kailangan mo na ng pera, o nganga ka ngayon kasi hindi ka nag-ipon, kailangan handa ka kasi you never know what happens tomorrow.